Uy! Fudgee Barr ko to.
Uy! Fudgee Barr ko yan!
Uy! Fudgee ko yan!
Akin ito, akin yan, oo.
Fudgee ko yan!
Ha?
Fudgee ko yan eh!
Fudgee ko yan eh!
Akin to eh!
Akin yun!
Akin!
Bakit ba kayo nag-aaway?
아무리 딴짓 해봐도 난 널 못.
Eh, ang dami ko dalang fudgee bar.
May guest nga pala tayo dito. Siyempre, Tukayo, Ryan Bang lang naman, di ba pare?
Alam mo, pag may nag-aaway dahil sa fudgee bar, dumarating ako dalang fudgee bar.
Ah.
<laughs> Oo!
So dahil sobrang dami ng dala mo, pwede tayong gumawa ng fudgee bar three ways. Tapos, ang surprise dito, ikaw gagawa ng panghuli.
Ako yung gagawa ng panghuli.
Ikaw gagawa ng...
Excited ako.
Yan! Ako rin, ako rin. Sobrang excited ako. Tinan mo, ang dami nang nakahanda dito. Ito, sobrang dali lang talaga ito. As in. Simulan na natin to, War.
Okay.
Simulan na natin. Ang unang-una natin gagawin, di ba, ay triple chocolate cake.
<laughs> Ba't ganyan ka talaga? Ang unang-una natin.
<laughs> Triple chocolate cake gamit syempre ang ating fudgee bar. Diba? Napakadali lang nito. Ang unang-una natin gagawin ay yung parang pinaka-chocolate sauce o dressing. Meron tayong tubig dito na kumukulo. Cocoa powder, white sugar, asin. Haluin lang natin. Cornstarch and water mixture.
Alam mo, minsan dati akala ko charot-charot ka lang. Kasi ang hirap mo, parang, you know, ang dali lang magluto, pero totoo pala to.
<laughs> Diba? Ang bilis lang, oh. Diba?
Oo.
Chocolate na, diba? Mm, ang sarap.
Oh?
Teka, nagkukuha kita ng kutsara. Huwag mong gawin yung ginawa ko. <laughs> Ah, tikman mo.
Oh, ang <laughs> alam mo yung ginaganon-ganon mo lang, tapos may chocolate sauce na.
<laughs> Ah, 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 ah. Yes. Lang ako kanina.
Ang, ang sarap nito, ha?
Diba? Ang sarap, diba?
No?
Saka sobrang dali lang talaga. Ito ang gagamitin nating binder sa ating parang chocolate cake.
Par...
So, buuin na natin ang ating triple chocolate cake. Yan. Ryan, baka pwede mo akong tulungan.
Okay.
Ayan. Himayin mo lang to.
Anong gusto?
Like, kunin mo lang yung laman niya. Ayan, oh. Classic na classic. So, eto na ang mga fudgee bar natin. Tapos, ang chocolate sauce natin. Konti lang. Konti lang. Bubuhusan natin yan. Oops! All-purpose cream. Dudurugin ko na siya gamit ang aking mahiwagang kamay.
Ah, okay.
Ito yung pagka ginawa niyo tong bagay na to. Para siyang ano eh. Para siyang fudgy na brownie. Kuha tayo ng plato.
Oo.
Tapos meron tayo ditong ring mold. Ito, hindi naman to super essential. Mas maganda lang yung magiging itsura kung may ganyan tayo. Kuha tayo ng konti.
Oo.
Yan. Ilagay natin sa pinakailalim. Okay, wag masyado marami. Pwede nyo actually gawin to sa kahit anong flavor ng fudgee bar. Kung tutuusin, yung base nyo pwedeng chocolate. Tapos yung mga gitna nyo, pwedeng uh, ibang flavor.
Makapuno.
Makapuno.
Vanilla.
Oh, durian.
Durian. Masarap din durian.
Meron ba nun? <laughs> Pero hindi ko hindi ako aware sa durian.
Meron. Oh, parang ako yung, yung pag Ryan Bang, yan ang fudgee bar.
Yan!
Maniwala ka sa akin.
Naniniwala ako, naniniwala ako.
Oo.
Yan.
Ilalagay lang natin yan dyan. Tapos isisiksik talaga natin. Ang gusto kasi natin dito, magkaroon ng varying textures. Hindi siya isang texture lang all throughout. Meron sa, meron layering na nangyayari. Ayan na, buo na siya. Tapos pwede nyo itong palamigin para mas makuha nyo ng uh, malinis. Medyo mahihirapan kayong kunin to kasi hindi pa nga natin pinalamig.
Ang galing mo.
Buti na lang, time is on our side. Mister Producer Alvin, meron tayong pinalamig na dyan. Yan. Eto ngayon yung magiging itsura niya after thirty minutes ko.
Ang galing. Ang galing. Ang galing.
Ayan o, kung makikita nyo dito, yung layers, andyan talaga. Varying textures yan, pag hiniwa mo, parang kumain ng ano yan.
Ice cream.
Chocolate, oh, ice cream tsaka chocolate mousse cake.
Yung parang, parang social na restaurant, no?
Parang ganon. Yan. Marami nagtatanong kung bakit to tinatawag na triple chocolate cake. Technically dito, ang unang chocolate component natin ay syempre yung fudgee barr natin.
Fudgee Barr.
Next is yung chocolate sauce natin. Tapos meron pa tayo isang chocolate component na ilalagay mamaya. Flat lang natin. Tapos yung chocolate sauce natin. Yan na rin yung parang pinaka-dressing natin dyan, pinaka-icing natin.
Siguro ang dami may love sa'yo kasi ang galing mo magluto eh. Nung habang tumatagal, lalo kang gumagawa po.
Oo. Diba? Ngayon, ang last chocolate component natin, ilalagyan lang natin sa taas ng chocolate chips.
Parang pwede rin pang birthday cake, no?
Yes! Para lang merong contrast, lagyan nyo rin ng konting white chocolate sa taas. Mint! Pare, lalagay lang natin dyan. O, da yung dating two fifty, pag nilagyan ng mint, eight hundred na.
Uh,
At ito na ang ating triple chocolate cake gawa sa Fudgee Barr. Parang naglaro lang tayo, nagkwentuhan lang tayo, pero eto na.
ang galing. Alam mo, pwede natin try o mamaya na?
<laughs> Mamaya natin itatry to.
Hindi pa pwede na yun?
Hindi pa pwede ngayon kasi sabay-sabay natin titikman yung tatlo natin gagawin mamaya.
Ay, gusto ko tingnan eh. Ang galing mo.
Titikman mo yan. So eto na nga ang ating triple chocolate cake na gawa sa Fudgee Barr Chocolate, pare.
Okay.
Napakaganda.
Na, lagi, lagi kita nakipanood, naka, yung sombrero mo, yung itim na sombrero mo, lagi nakatalikod.
Oo. Yes.
Pwede gusto ko makita harap.
Ah, gusto mo makita yung harap?
Ano ba, ano ba itsura ng harap?
Oh!
Ay, Fudgee Barr!
Fudgee Barr yan, boy!
Yun pala!
Tinan mo, pre, oh. Oh, obarr sa sarap.
Yan, no. Yes!
Diba, pare? Alam na alam natin yan.
Uh, yan.
Diba? But anyway, doon tayo sa susunod na dish natin. Gagawa tayo ng cake pops. Siyempre, gamit ang Fudgee Barr. Simulan na natin yan, pare. Magsisimula tayo dito, pare, sa chocolate chips. Hmm, diba? Tutunawin lang natin to. Dito tayo. Meron tayo dito kumukulong tubig, baka di kayo naniniwala. Lalagay natin dyan yung stainless bowl natin. And Ryan, pakibuhos to. Yan. So, iwan lang natin yan dyan. Next na kailangan natin ay syempre, Fudgee Barr, pare. Iyan!
Dahan-dahan, baka masaktan siya.
Again, hindi yan na iba doon sa ginawa natin kanina. So, tatanggalin lang ko dito yan.
Tatanggalin natin.
Oh. Lalagyan lang natin yan. Konti lang. Tapos, dudurugin lang natin yan.
Ah.
Tapos, ang gagawin lang natin to, bibilugin lang natin. Normal na bilog lang. Medyo siksikin nyo lang ng konti. Yan, ganyan.
Ang galing, no?
Meron kasi akong time, time traveling powers. Pikit ka, pikit ka.
Pikit ako?
Ah, pikit ka.
Dilat ka.
Oh! Oh!
Oh, di ba?
Oh!
Di ba?
Oh!
Tapos again, nilagay lang din natin yan sa ref para lumamig at mag-firm up ng konti.
Mga ilang minuto?
thirty minutes lang din. thirty minutes lang din.
thirty minutes.
Anyway, check natin yung tsokolate natin.
Oh.
Ayan.
Oy, ang galing! May chocolate talaga!
Oh. Meron tayo dito ng stick ng lollipop. Yan na.
Tapos na.
Oh, cake pops. Cake lollipop.
Ang galing.
Ito yung melted na chocolate natin.
Ay, parang yung ano, yung, yung birthday, parang kita ko birthday party ng social.
Yes, isasawsaw natin yan. Yes, oh.
Ay, ganyan! Parang, parang birthday!
Sasaksak natin yan. Oo.
No?
Tapos tinan mo dito. Ang dami natin kung ano-anong toppings dyan.
Oh.
Ah, gusto mo? Yan. Sige, kuha ka. Lagay mo doon sa taas. O, sige, lagay mo pa ng kung ano-ano.
Ay, ang galing, no? Ay, ang galing.
Oh! Marami pa tayo dito. Oh, eto. Oh. Try mo, try mo, try mo.
Oh, try ko, try ko. Ang galing, no? Ah, ang saya nito.
Yan. Tapos saksak mo.
Saksak ko. Yan.
Okay, kaya. Yan. Ibaon mo, ibaon mo. Oh, di ba? Ito medyo pang-adult naman yan ng konti. Oh, di ba?
Oh, di ba?
Nagkwentuhan lang tayo saglit tapos na.
Uh, oo. Oo, tapos na. Ang galing!
Oh, ang ganda, di ba? Ito na ang ating cake pops, pare.
Oh.
Pwedeng pwedeng replacement yan sa normal na cake pag may birthday.
Ang galing.
Tsaka tinan mo, di ba?
Oh.
Nag-harden siya.
Oo.
Oo, hindi siya parang basa pag kinain mo. At ito na nga ang ating cake pops, na pwede rin cake pop. Naginamitan natin syempre ng ating fudgee Barr. The possibilities are endless talaga pagdating sa fudgee Barr. Napakarami mong bagay na pwedeng gawin. So mamaya na natin titikman to kasabay ng isa. Pero meron pa tayong gagawin na isa at ito na yung gagawin ko.
Meron pa.
Ikaw yung gagawa na.
Ako yung gagawa.
Ikaw yung gagawa na.
Sige.
Eto na nga, Ryan, yung sinasabi ko sa'yo na last na dish natin na ikaw ang gagawa. Pero tutulungan pa rin naman kita.
Sige, tulungan mo ako.
Napakadali lang nito. Ang gagawin lang natin dito ay fudgee Barr trifle. Pare. Ang gagawin muna natin ay gagawa muna tayo ng parang whipped cream.
Whipped cream.
Napakadali lang nun. Meron tayo ditong all-purpose cream uli, pero malamig siya. Importante yun. So, pakibuhos lang dito.
So, ito yung whipped cream.
Yes.
Galing sa ref.
Galing sa ref. Lalagay natin sa mixer.
Ibos. Ibos ko.
Yan.
Oh.
Yun. Ngayon, kung wala kayong uh, stand mixer, okay lang naman kahit mano-mano.
Kailang mano-mano.
Pwede lang yun. Pwede, pwede naman yun. Pero dapat talaga malamig. Kasi pag hindi malamig, mahihirapan siyang uh, mag-whip. Yan. Tapos i-mixer lang natin siya. Tapos meron tayo ditong asukal, pare.
Asukal.
Yes.
Ilagay ko asukal.
Lagyan. Konti, konti pa, konti pa.
Hot! Hot! Yan.
Yan. Okay na yan.
Ganun lang. Ganun.
Tapos, habang wini-whip natin yan, ang gagamitin natin dito ay, uh, since marami tayong mga kung ano-anong bagay na ilalagay dito, i-maximize na natin para yung capabilities ng ating fudgee Barr. Fudgee Barr flavor combo, pare. Uy, makapuno. Meron mocha, milk custard.
Chocolate!
Basta halo-halong flavor para naman mas makulay yung trifle natin. Palagay ko okay na to.
Alam mo, wala pa tayo limang minuto.
Wala pa.
Ang galing, ah.
Ayan, oh, hindi na siya bumabagsak, oh. Diba? So, dito natin bubuuin ang ating trifle.
Ah, so kailangan may ganito.
Oo. Magbukas tayo ng mga fudgee Barr natin, Ryan.
Okay. Iba-ibang flavor to, ha?
Iba-ibang flavor. So, ang gagawin lang natin, Ryan, bibidakin lang natin, kamay lang, ganyan.
Hmm.
Tapos laglag mo lang dyan.
Ay, ganyan.
Wait lang, tingnan muna natin kung okay na to. So, yan siya. Tapos, dahil ang bisita nga natin dito ay syempre si Ryan Bang. Meron tayong mangilan-ngilan na Korean ingredients. Eto, meron tayo dito, anong tawag dito?
Ay, pat!
Pot. Oh.
Yan yung Korean ingredient. Pa parang ito bagay sa ano, bingsu.
Yes!
Parang halo-halo po sa amin.
Oo.
Okay, ilagay ko.
<laughs> Sige, lagay ka.
Lahat.
Oo, hindi naman lahat. Kailangan kita siya sa gilid kasi salamin nga yung lalagyan natin.
Ah, ang galing.
Yan.
Yung mga ganito, kayang-kayang.
Yan. Nadali mo. Tapos, ang ating whipped cream na napakaganda. Lalagay lang natin dyan. Tapos mula sa gitna, tsaka lang natin itutulak na ganyan.
Str-
Strawberries. Yan. Ang gagawin lang natin dito, Ryan, ay tatanggalin natin yung top.
hmm?
Tapos, hiwain lang natin ng ganyan. Tapos, ilalagay natin yan doon sa gilid.
Ah, isa-isa. Ah, sa gilid.
Oo.
Decoration.
Oo. Ako maghihiwa, ikaw maglagay.
Hmm. Okay.
Yeah. Yeah. Hindi.
Gusto mo ikaw ilagay, ako maghiwa.
Sige, ako na, ako na, ako na maglalagay.
Balik-palit tayo. Oh.
<laughs> Kailangan lang naman kita siya. Tapos, uh, since nandyan ka na rin lang, tulungan mo na ako maglagay ulit tayo ng fudgee barr.
Okay, ako bahala.
Ikaw bahala dyan. Yan. Next layer.
Eh, ano din? Cream ulit.
Cream uli. Whipped cream uli.
Galing.
Next na ilalagay natin dyan ay, meron tayong mga random na berries dito. Meron tayong raspberry, blackberries, tsaka syempre fresh blueberries. So dito, Ryan, wala nang hiwa-hiwa dito.
Wala na hiwa. So, ilagay mo natin.
Wala nang hiwa-hiwa. Yan.
No?
Yeah. Napakaganda ng kulay, oh. Nakakatuwa, oh, diba?
Kaya nga eh.
Yan. Okay. Next na ilalagay natin. Ryan, pili ka. Mango or kiwi?
Ako gusto ko ano, kiwi.
Okay, kiwi tayo.
Hindi ba pwede sabay? Kiwi tsaka mango?
Pwede, gusto mo?
Pa oh.
Oh, sige, tara, tara. Ayan. Yan, lalagay lang natin dyan, oh.
Yan. Sa dulo.
Oo, oh, ikikiskis mo. Ganto, ganto, Ryan, ganto. Ididikit mo sa salamin.
Oh.
Kasi gaganon mo.
Ah, ididikit mo sa salamin.
Oo.
Ididikit ko sa salamin. Tapos ibaba yung cream.
Yes. Oo, para kita siya visually.
Para.
Tira mo, Ryan, ginawa ko dito pang...
Okay.
Uy! Di ba?
No.
Ang ganda. Cubes agad siya. Tapos, gagantuhin natin yan.
Ah, ang galing.
Mm, di ba? Cubes agad.
Ang galing.
Tapos, ilalagay lang natin dyan. Tapos, final na layer ng fudgee barr.
Layer. A- ano, choco na?
Oh, choco tayo, choco tayo.
Hmm.
Yan. Actually, konti lang. Kaya lang tayo maglalagay dyan para yun yung humigop ng moisture nung nilagay natin na fruits. Oh, kasi kung hindi, magtutubig siya.
Ah, talaga.
Yan. Tapos medyo siksik lang natin ng konti.
Okay.
Just a little bit. Anyway, eto na. Tatakpan na natin ang final layer ng ating cream. Isasara na natin siya. Yan, ang ganda. Tapos meron pa tayong final touch dyan. Yan, pare!
Ah.
At eto na nga ang ating Korean-inspired fudgee barr trifle. Diba?
Yes.
Na ginamitan natin ng flavor combo.
International.
And, oo, international. So eto na nga, uh, titikman na natin lahat sabay-sabay. Okay, so eto na nga. Eto ang pinakamasayang portion ng vlog natin, ang tikiman. Alam ko kanina mo pang gusto tikman.
Kaya nga eh.
<laughs> Eto na, eto na, eto na. So, saan ba tayo magsisimula? Siyempre dito.
Gusto mo yung first.
Yeah, siyempre. Diyan tayo, diyan tayo.
First natin. Ay, excited ako.
Oo.
Alam mo, ang ganda yung first.
Ang ganda nito. Oh. Yan.
Dahan-dahan.
Oy, oh, ayan oh.
Yun oh.
Kita mo yung layers oh. Kita mo ba pare? Ang ganda oh, di ba? Kitang-kita mo na dito pa lang nagva-vary na talaga yung texture niya.
Nakita na nila, kain na tayo.
Ayun na. <laughs>
Oh, <laughs> okay, ito na. Try.
Teka, sabay tayo, sabay tayo. Sabay tayo, sabay tayo.
<laughs> Bilisan mo na!
Ito na, ito na, ito na, ito na. Okay, tikman na natin.
Hmm, hindi.
Tikman natin, game.
Kakain ako? Ah.
One, two, three.
Mm.
Mm. Mm. Mm. Nakaka-happy. Tingnan nyo naman to, diba? Naka, ah, diba?
Sobrang sarap! Wow!
<laughs> Sarap, sarap, sarap.
Alam mo, ang sarap nito.
Hindi naman sa magbubuhat ng sariling bangko, ah.
Ah, sobrang sarap.
Diba? Obarr sa sarap, pare. Ibang klase.
Ang sarap.
Mm. Ayun, oh.
Alam mo, yung, yung last, siyempre, fudgee barr masarap.
Mm-hmm.
Diba? Masarap na fudgee barr, tapos ihalo yung sauce.
Sauce natin kanina. Chocolate sauce, oh.
Ang sarap nito.
Mm-hmm. Ibang klase. Tsa-
Tsaka, <clears throat> salita ka.
<laughs> At saka sobrang basic lang nung ginawa talaga natin kanina. Ano ba naman yung sauce? Wala pang five minutes, di ba?
Mm.
Hinalo mo lang, tapos minold mo lang, tapos na, pare. Ganun kadali.
Tsaka kahit, kahit sino kaya nitong luto.
Yes, kahit ikaw, kaya, eh, nagluluto ka naman, pero kahit sino talaga, di ba?
Tsaka yung lasa nito, original chocolate.
Yes. Ibang klase to. Ang sarap nito.
Ang sarap nito, panalo to. Yung hindi, hindi, hindi sobrang tamis.
Saktong-sakto lang eh. Mm.
Yung parang happy lang, nakaka-happy, nakakagana.
Oo, nakaka-happy, di ba? Tama, tama.
Tsaka yung bu- bukas ng mata ko, lumaki.
Mm-mm. Ganun talaga. O yan.
Oh, promise, lumaki.
Malaki na yan. Sa bagay, parehas tayo eh. Ba't ba nag-ano tayo dito?
Oo, pare. Alam mo, sobra, promise, panalo to.
Eh, pero sobrang sarap talaga nito. Tsaka, naka, very nostalgic. Alam mo yun? Kasi it brings back childhood memories talaga. Ibang klase. Sobrang okay na. Eh kung okay yan, ano pa kaya to?
Tsaka favorite ko kasi talaga chocolate, fudgee barr.
Oo. Ay, lalo to. Magugustuhan mo to, di ba?
Eto, eto nakaka-excite.
Yung ating cake pops o cake pop. Ano bang gusto mo dyan?
Birthday. Ako gusto ko, eto, eto, try ko muna.
Ayan sa'yo. Ako parang gusto ko tong ano eh, colorful.
Ano? Colorful.
Ayan.
Yan.
Pare, ang ganda oh.
Parang, ano, lollipop.
Diba? Oo, parang lollipop, cake pops, diba? Tikman na natin.
Okay. Ay, paano to? Isang buo?
Wag naman siguro.
Uh, uh, ako buo ako.
Siguro kalahati. Siguro kalahati. O, sige, ikaw, bo.
Uh,
Okay. One, two, three.
ah.
Mm. Mm.
Oh.
Mm.
Dapat pala kalahati.
Dapat kalahati lang.
Oh, alam mo, mas crispy.
Kaya mo yan. Kaya mo yan.
Mas crispy.
Ang crispy niya nga. Ang crispy niya.
Crispy. Tsaka, colorful.
Colorful eh, no? Very playful yung itsura niya.
Basta kakatin nyo, kalahati muna.
Kalahati lang muna. Kalahati lang muna talaga eh.
Pag try ko isa pa.
Ikaw, gusto mo pa? O sige.
Mm. Ito ano to?
Peanuts.
Peanut. Try ko peanut.
Oo. Yan. Ayan.
Kakatin ko.
Ayan.
Mm. Mm.
Oh, di ba? Di ba?
Mm.
Alam ko na, alam ko na malalaglag yun eh.
Ah, ang galing. Oh?
Alam ko na eh.
Ang galing. Paano mo alam?
Eh, ka- Next natin, syempre meron tayo dito yung ating Fudgee Barr medyo Korean trifle, pare.
Mm.
Kaya siya naging medyo Korean sa mga hindi nakikinig kanina sa lecture natin. Naglagay tayo dito ng sweet red beans or pat.
Pat.
Oo, tapos mochi na merong roasted uh, soybeans uh, powder which is called injolmi.
Ang galing mo.
Tama, di ba?
Mm.
Dito, ang interesting dito sa ginawa natin, sa bawat sandok mo, for sure, iba ang lasa. Kasi gusto ko talaga dito, talagang nagva-vary bawat subo mo. And visually appealing, yung kulay talaga natin. Dito, dito. Uy, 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 pare, oh.
Oy, may, may fudgee bar din yan.
May fudgee bar yan, ayun oh, di ba?
Mm.
Doon ako sa mas malalim. Doon ako sa mas malalim.
Ah, ma mas malalim.
Oo, ibang lasa yun nandito eh.
Oh.
Uy, uy, ayun yung berries natin. Oh, <laughs> di ba pare?
Mas, mas masarap yung mas malalim, no?
Mas masarap yung mas malalim talaga.
Oh, hindi palit tayo.
Ah, sige. <laughs>
Oh.
So, yung experience namin ni Ryan dito magkaiba.
Ay, grabe, kasama fudgee bar, prutas, ang dami, oh.
Ang dami, iba-ibang klase.
Try natin. Ay.
Hmm.
Lahat masarap, pero ito favorite ko.
Ako, ito rin ako.
Hmm?
Ito ako.
Hmm.
Ngayon, yung fudgee bar natin, ang nangyari sa kanya, inabsorb niya yung cream na nilagay natin plus yung konting liquid na nanggaling doon sa prutas natin.
Hmm. Ito, makapuno.
Diba? Ayan.
Makapuno, injure me.
Aking chocolate, oh.
Makapuno, injure me. Hmm.
Obarr sasarap talaga itong mga ginawa natin sa fudgee Barr three Ways. Napakadaling gawin. Pwedeng kainin as is. Madali pang gawing ingredients sa desserts. Diba? Maraming iba't ibang flavors na pwede nyo subukan. Kaya mga inaanak, bili na kayo ng fudgee bar tapos try nyo itong mga ginawa natin. Kami, kakain muna kami ni Opa Ryan dito. Diba? Ikaw, Ian, umuwi ka na. Kasi uwi-uwi ka na eh. Kanina ko pa nakikita eh. So, eto Ryan, sa'yo to.
Ay, thank you so much.
Oo.
Pwede ko iuwi?
Oo. Hindi, doon tayo sa office, food tripin natin to.
Ah, talaga? Ah, doon.